Kumusta mga bata? Welcome sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang mathematics ng ikatlong baitang. Muli, ako si Teacher J M at halina't tayo'y muling matuto ng ating aralin. Handa na ba kayo? Mahusay! Ang ating paksa ngayong araw na ito ay tungkol sa pagpapakita, paghahambing, pagsusunod-sunod ng dissimilar fractions gamit ang modelo. Para sa ating layunin, sa araling ito, ikaw ay inaasahang matutuhan mo kung ano ang pagkakaiba ng similar fractions sa dissimilar fractions, ang paghahambing ng dissimilar fractions gamit ang mga simbolong greater than, less than, at equal, ang pagsusunod-sunod ng dissimilar fractions sa increasing at decreasing order gamit ang modelo. Bago ang lahat, atin munang balikan ang bahagi ng fraction. Ang nakikita nyo ngayon ay ang tinatawag na one half. Ang guhit na nakikita nyo ay tinatawag na fraction bar o fraction line. Ang bilang na nasa itaas ng fraction bar o fraction line ay tinatawag na numerator. Ito ang bahagi ng kabuuan na may kulay. At ang nasa ibaba naman na bilang ng fraction bar o fraction line ay tinatawag na denominator. Ito ang bilang ng bahaging hinati-hati na may magkakaparehong laki mula sa kabuuan. Ngayon, dumako naman tayo sa pagkakaiba ng similar at dissimilar fractions. Similar fraction ang tawag kung ang denominator ng mga pangkat ng mga fractions ay may magkakaparehong bilang. Halimbawa, five ninths. nine ang denominator. four ninths, nine din ang denominator. six ninths, nine din ang denominator. Similar fraction kung ang denominator ng pangkat ng mga fraction ay magkakapareho.
Samantala, dissimilar fraction naman ang tawag kung ang denominator ng mga pangkat ng mga fraction ay may magkakaiba ang bilang. Halimbawa, two sevenths, seven ang denominator, one ninths, nine ang denominator, two fifths, five ang denominator. Makikita natin na magkakaiba ang denominator ng pangkat ng mga fraction na ito. Kaya naman ito ay dissimilar fraction. Ngayon mga bata, dumako tayo sa isang pagsasanay. Maaari mo bang tukuyin kung similar o dissimilar ang mga fractions o grupo ng mga fraction sa ibaba? Handa ka na ba? Simulan na natin. Para sa pangkat na ito, ito ba ay similar o dissimilar? Magaling, ito ay dissimilar fraction dahil four at nine ang denominator nila at magkaiba. Sumunod, three fifths at four fifths. Ito ba ay similar o dissimilar fraction? Magaling, ito ay similar fraction dahil parehong five ang kanilang denominator. Sige nga, sagutan mo nga ang sumunod na bilang ng mga o pangkat ng mga fraction. Ito ba ay similar o dissimilar? Magaling, ito ay similar fraction sapagkat ang kanilang denominator ay parehong eight. Sumunod naman, ito ba ay similar o dissimilar? Magaling, ito ay dissimilar fraction dahil magkakaiba ang kanilang denominator. May six, may five, at may seven. Mahusay! At para sa panghuling bilang, ito ay similar o dissimilar fraction. Magaling, ito ay similar fraction dahil magkakapareho ang kanilang denominator. Ngayon mga bata, ating paghambingin ang mga fractions. Uunahin nating paghambingin ang similar fractions. Gumagamit tayo ng greater than, less than, o equal. Sa paghahambing ng similar fraction, titingnan lang natin ang numerator ng bawat fraction kung alin ang mas malaki o mas maliit. Para sa fraction na five six at four six, ito ba ay greater than, less than, o equal ang isasagot natin sa gitna?
Magaling, ito ay five six is greater than four six dahil ang five ay mas malaki kaysa sa four. Kung ang pares ng mga fraction ay similar o magkapareho ang denominator, tingnan lamang ang numerator upang paghambingin ang mga fraction. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Ngayon mga bata, para sa isang pagsasanay, ating paghambingin ang mga similar fractions gamit ang less than, greater than, o equal. Handa na ba kayo? Magaling! three six and five six. Magaling! three six is less than five six dahil ang three ay mas mababa kaysa sa five. Sumunod, two eight at four eighths. Magaling! two eighths is less than four eighths dahil mas mababa ang two kaysa sa four. Sumunod na bilang, five six at three six. Mahusay! five six is greater than three six dahil mas malaki ang five kaysa sa three. Sumunod, three fourths at one fourth. Mahusay! three fourths is greater than one fourth dahil mas malaki ang three kaysa sa one. Para naman sa sumunod na fraction, two six at three six. Magaling! two six is less than three six dahil mas mababa ang two kaysa sa three. At para sa panghuli, two eighths at two eighths. Magaling! Equal! Dahil ang two eighths is equal to two eighths. Ngayon naman mga bata, sa paghahambing ng dissimilar fraction, maaaring gamitin ang crisscross method o cross product sa paghahambing ng dalawa o higit pang fractions upang matukoy kung alin ang mas malaki. Tingnan natin ang halimbawa sa ibaba.
Ganito ang criss-cross method o cross products. Imumul- una nating gagawin ay i-multiply ang three sa seven. Ang three na numerator at ang seven ng denominator ng ikalawang fraction. Ang sagot ay twenty-one. Sumunod naman, i-multiply ang four na denominator ng unang fraction sa two na numerator ng ikalawang fraction at ang magiging sagot ay eight. Ngayon, maaari mo nang paghambingin ang dalawang sagot, twenty-one at eight. Alin ba ang mas malaki? Tama, mas malaki ang twenty-one kaysa sa eight. Kaya naman, mas malaki ang three fourths sa two sevenths. Ibig sabihin, three fourths is greater than two sevenths. Ngayon naman mga bata, para sa isa pang halimbawa, ating paghambingin si two ninths at saka si three eighths. Una, i-multiply natin ang two na numerator ng unang fraction at ang denominator na eight ng ikalawang fraction. Ang sagot ay sixteen. Sumunod, ang denominator ng unang fraction na nine at ang numerator ng ikalawang fraction na three. Ang sagot ay twenty-seven. Ngayon, paghambingin ang dalawang sagot, sixteen at twenty-seven. Mas malaki ang twenty-seven sa sixteen, kaya naman mas malaki ang two ninths kaysa sa three eighths. Kaya, two ninths is greater than three eighths. Ngayon naman mga bata, dumako tayo sa pagsusunod-sunod ng mga similar fractions. Makikita natin na may dalawang uri kung papaano ayusin ang mga fraction. Ang increasing order mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki at ang decreasing order ay mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Sa pag-aayos nito ng similar fraction, madali lamang dahil ang titingnan lang natin ay ang numerator. Para sa increasing order, makikita natin na nauuna ang one fourth dahil ang numerator niya ay one. Sumunod naman ay ang two fourth dahil ang numerator niya ay two at panghuli ay ang three fourth. Ang numerator niya ay three. Ito ay similar fraction in increasing order.
Samantala, ang similar fraction in decreasing order naman o ang pinakamalaki papaliit, makikita natin na nauna ang three fourths, sumunod ay ang two fourths at ang one fourth. Para mas lalo nyo pang maintindihan ang pagsasaayos ng mga fractions, lalo na ang dissimilar fractions, ay may isa pa akong video tungkol dito. I-visit nyo lang ang aming YouTube channel at i-click ang video na may title na Arranging Dissimilar Fraction o Pagsasaayos ng mga Dissimilar Fractions. Ayan mga bata, sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin tungkol sa pagpapakita, paghahambing, pagsusunod-sunod ng dissimilar fractions gamit ang modelo. At ako si Teacher J M. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat! Sana ay i-visit nyo ang ating YouTube channel para sa iba pang educational videos na mayroon tayo. Kaya i-click ang like and subscribe button, pati na ang notification bell para makareceive kayo ng marami pang updates at mga educational videos. Pakishare and leave your comment na rin para suportahan ang ating YouTube channel.